Magandang araw kaibigan, ang ating pag-uusapan sa araw na ito ay ang pelikulang Encanto na pinalabas sa taong dalawang libo't dalawampu't isa. Halina't atin ang simulan. Isang armadong labanan ang nagpilit kina Pedro at Alma Madrigal, isang batang mag-asawa, na tumakas sa kanilang nayon sa Colombia kasama ang kanilang mga sanggol na triplets, sina Julieta, Pepa at Bruno. Ngunit pinatay ng mga umaataking kalalakihan si Pedro, at ang kandila ni Alma ay mahiwagang nagtataboy sa mga umaatake at lumikha ng Casita, isang buhay at masiglang bahay para sa pamilya na matatagpuan sa Encanto, isang mahiwagang lupain na napapaligiran ng matataas na bundok. Makalipas ang limampung taon, isang bagong nayon ang umuunlad sa ilalim ng proteksyon ng kandila, at ang mahika nito ay nagbibigay ng mga regalo sa bawat miyembro ng pamilya Madrigal. Sa edad na lima ay ginagamit na nila ang kapangyarihan para tulungan ang mga taga-nayon. Gayunpaman, si Bruno, na sinira at tinago ang kanyang kapangyarihan na makita ang hinaharap, ay nawala sampung taon na ang nakaraan, habang ang bunsong anak na babae ni Julieta, ang labinlimang taong gulang na si Mirabel, ay misteryosong walang natanggap na kapangyarihan. Noong gabi ng ang bunsong anak ni Pepa, ang limang taong gulang na si Antonio, ay nagkaroon ng kakayahang makipag-usap sa mga hayop. Biglang nakita ni Mirabel si Casita na nasa Syra at ang apoy ng kandila ay humihina, ngunit ang kanyang mga babala ay hindi pinansin ng si Casita ay mukhang hindi napinsala. Matapos marinig na nagdarasal si Alma, nagpasya si Mirabel na iligtas ang mahika ng himala. Kinabukasan, nakipag-usap siya sa kanyang napakalakas na nakatatandang kapatid na babae, si Luisa, na umamin na nabigla sa kanyang halos palagiang mga obligasyon, at pagkatapos ay nagmumungkahi na ang silid ni Bruno, sa isang ipinagbabawal na tore sa Casita, ay maaaring ipaliwanag ang kababalaghan. Doon, umakyat si Mirabel sa itaas, umindayog sa isang puwang gamit ang isang lubad, at nakatuklas ng isang kuweba. At muntik nang hindi makalabas, at hawak niya ang ilang piraso ng isang slab ng opaque emerald glass. Sa labas, natuklasan ni Luisa na humihina na ang kanyang regalo. Matapos ipaalala sa kanya ng kanyang pamilya kung bakit sinisiraan si Bruno, muling inayos ni Mirabel ang salamin at nakita niya ang kanyang larawan kasama si Casita na nasa Syra sa kanyang likuran. Mamaya sa gabing iyon, ang pinakamatandang kapatid na babae ni Mirabel, si Isabela, na kayang magpatubo ng mga halaman at bulaklak, ay nakatakdang maging engaged sa kapitbahay na si Mariano Guzman. Sa gitna ng panukala ni Mariano at isang awkward na hapunan, ang anak ni Pepa na si Dolores, na nagtataglay ng superhuman na pandinig, ay nagbubunyag ng pagtuklas ni Mirabel sa lahat, na naging dahilan upang muling masira si Casita, na sinira ang gabing yaon at ang proposal ni Mariano nang hindi sinasadyang bumuhos ang malakas na ulan ng taga-kontrol ng panahon na si Pepa. Sa gitna ng kaguluhan, sinundan ni Mirabel ang isang grupo ng mga daga at nakatuklas ng isang lihim na daanan sa likod ng isang larawan kung saan nalaman niyang nagtatago si Bruno.
Ibinunyag ni Bruno na hindi siya umalis sa bahay, at na ang pangitain ay nagbabago sa pagitan ng pagliligtas ni Mirabel at pag-crack sa kasita, na pinaniniwalaan niya na siya ang susi sa mahika ng kasita. Sa pagtanggi na masaktan si Mirabel, sinira niya ang emerald glass at nawala. Sa pagpupumilit ni Mirabel, si Bruno ay pumayag na gumawa ulit ng isa pang pangitain na sa una ay kahawig ng nauna, ngunit pagkatapos ay patuloy na inilalarawan si Mirabel na niyakap si Isabela at pinalalakas ang kandila. Si Mirabel ay nag-aatubili na humingi ng tawad kay Isabela, at si Isabela naman ay biglang umamin na hindi niya gustong pakasalan si Mariano at nabibigatan ang kanyang imahe ng pagiging perpekto. Tinulungan ni Mirabel si Isabela na bumuo ng kanyang kapangyarihan at magkayakap ang magkapatid, ngunit nakita ni Alma ang magkapatid mula sa plaza ng nayon at nagmamadaling bumalik sa bahay. Tinisisi ni Alma si Mirabel sa naging dahilan ng kasawian ng pamilya sa kabila ng walang regalo. Sa wakas ay hinarap ni Mirabel si Alma para sa palaging pagtingin sa kanya bilang isang pagkabigo at pag-aakalang walang sino mang sapat para sa kanya, kahit na sa kanilang mga regalo. Ang argumentong ito ay lumilikha ng isang bitek na humahati sa kalapit na bundok at nagwawasak sa kasita habang ang kandila ay napatay, na nagiiwan sa mga madrigal na walang kapangyarihan. Si Mirabel ay nasaktan at lumayo mula sa pamilya. Makalipas ang ilang oras, nahanap ni Alma ang isang umiiyak na Mirabel pabalik sa ilog kung saan namatay si Pedro at ipinaliwanag ang kanyang trahedya na backstory at kung paano, determinadong panatilihin ang magic, hindi niya pinansin kung paano napinsala ng kanyang mga inaasahan ang pamilya at sa wakas ay tinanggap ang responsibilidad para sa mga nangyari. Nagkasundo sina Mirabel at Alma, at, kasama si Bruno, bumalik sa nayon at tipunin ang mga madrigal upang muling itayo si Casita, kasama ang mga taong bayan. Nag-install si Mirabel ng bagong doorknob sa pangunahing pinto, ibinalik ang mga regalo ng pamilya at muling binuhay si Casita. Siya at si Bruno ay sumali sa pamilya para sa isa pang larawan. Kung iyong nagustuhan ang pelikula ay pakiclick ang like button at mag-subscribe ka naman dyan upang suportahan ang aking channel. Maraming salamat po.